Ang sugo, ang pagkakakilanlan, nagsasalita siya ng salita ng Diyos. Pakinggan mo sa 3:34 ng Juan.
Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos.
Ayun, naintindihan mo ba yung kapatid? Yung sinugo ng Diyos, nagsasalita yun ng salita ng Diyos. Kailangan mong hanapin yung nagsasalita ng salita ng Diyos. Sapagkat ang sabi ng ating Panginoong Hesus, yun ang wikang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng salita ng Diyos. Kaya hahanapin mo yung nagbabasa ng salita ng Diyos, sinasabi ang salita ng Diyos, yun ang sugo ng Diyos. Pero hindi lahat sugo ng Diyos, ha? Hindi lahat na nagbabasa ng Biblia, sugo ng Diyos. May nagbabasa ng Biblia para magpayaman, mangaral ng pagkakakitaan, ganon. Pero yung sugo ng Diyos, hindi gaya ng mga nagpapayaman lang sa relihiyon yon. Ang kanyang pangunahing intensyon, yung salita ng Diyos ay maipangaral sa tao sapagkat yun ang kaligtasan. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid.